Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang paborito ninyong tagpuan ng kilabot at kababalaghan tuwing gabi. Ngayong gabi, isang kwento ng takot ang ating ihahatid mula sa isang mataas na gusali sa Ortigas. Isang kwento tungkol sa babae sa banyo. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Creepy Tambayan para mas dumami pa ang mga matapang nating katambay. Ngayon, handa ka na bang making ng ating kwento? Tara, isara mo na ang pinto at makinig ng mabuti. Ang babae sa banyo. Si Claire ay isang call center agent na naka-graveyard shift sa isang opisina sa Ortigas. Likas siyang masipag, tahimik, at hindi mahilig makisama sa chismisan. Gabi-gabi siyang pumapasok at madalas siyang ma-assign sa huling break ng gabi, alas 3 ng madaling araw. Minsan, habang nakaupo sa pantry, tinanong siya ng isang katrabaho. "Uy Claire, hindi ka ba natatakot mag-CR sa oras na yan? May umiiyak daw sa pangalawang cubicle, 3 a.m. Babae raw. Hinahanap ang anak niya." Napatawa lang si Claire. Hindi siya naniniwala sa multo. "Baka hangin lang yan," sagot niya. Pero hindi na siya natawa nung siya mismo ang makarinig ng iyak sa banyo ilang araw makalipas, alas 3, tahimik ang buong palapag. Si Claire ay papunta sa CR. Pagbukas niya ng pinto, malamig ang hangin kahit wala namang aircon sa loob. Tahimik. Naglakad siya papunta sa huling cubicle. Gusto niya roon kasi laging malinis. Habang umuupo siya, may narinig siyang mahinang hikbi mula sa cubicle sa kanan. May nahikbi. Tunog ng paghikbi. Napahinto siya sa paggalaw. Akala niya may tao. Pero noong sinilip niya sa ilalim, walang anino ng paa. Wala. Tumayo siya, nagmamadaling lumabas ng cubicle. Pero bago siya makarating sa labas ng CR, nagsalita ang tinig mula sa likod. "Nasaan ang anak ko?" Lumingon siya, walang tao. Pero bukas ang pangalawang cubicle. Sa loob nito, nakabukas ang gripo at may bahagyang dugo sa sahig. Panibagong gabi, mas malala. Hindi sinabi ni Claire sa kahit sino ang nangyari. Ayaw niyang sabihang nababaliw. Pero gabi-gabi, parang palapit ng palapit ang iyak. Minsan, pagtingin niya sa salamin ng banyo, may babae sa likod niya, basang buhok, maputlang balat, nakatitig sa tiyan niya. Lumilingon si Claire. Wala, pero pagbalik ng tingin sa salamin, andoon ulit. "Ang anak ko?" bulong nito. Sa takot, nagsaliksik si Claire sa mga lumang empleyado. At isang janitor ang nagkwento sa kanya.
Dati may babaeng buntis na empleyado riyan. Iniwan ng boyfriend, nagtrabaho pa rin kahit delikado. Isang gabi, habang nasa banyo, dinugo siya, hindi siya nakaligtas, pati na raw ang bata. Yung katawan niya, natagpuan sa loob ng pangalawang cubicle, nakahandusay, wala nang buhay. Simula nun, alas-3, may naririnig na iyak. Babae raw, hinahanap ang nawawala niyang anak. Isang gabi, hindi napigilan ni Claire ang ihi at napilitang pumasok sa banyo, 3:03 a.m. Pagpasok niya, lahat ng gripo ay bukas. Tumutulo ang tubig. Nakabukas ang lahat ng pinto ng cubicle maliban sa pangalawa. Biglang bumukas iyon. May babaeng nakaputi. Basang buhok, maputla. Lumapit sa kanya. "Ikaw ba ang kumuha sa anak ko? Ibalik mo siya! Ibalik mo siya!" Sumigaw si Claire at nawalan ng malay. Pagkagising niya, nasa clinic na siya, pinagpahinga. Hindi niya makalimutan ang mukha ng babae sa banyo. Mula noon, hindi na siya muling pumasok sa opisina. Makalipas ang ilang buwan, pinalitan si Claire ng bagong empleyado. Isang gabi, habang naglilinis ang janitor ng banyo, may nakita siyang papel sa salamin. Nakasulat sa pulang tinta, "Hindi pa rin niya ibinabalik ang anak ko. Lahat ng dadaan dito, paghihigantihan ko." Sa tabi ng papel may basang pulang kamay. At sa salamin, anino ng babaeng nakaputi, kahit wala namang tao sa loob. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi, katambay. Kung kinilabutan ka, huwag mong kalimutang i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mong mahilig din sa kababalaghan. Gusto mo bang ma-shoutout sa susunod na episode? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin lahat yan. May sarili kang nakakatakot na karanasan? Ipadala na sa amin sa tambayancreepy@gmail.com. Baka ikaw na ang susunod na tampok na kwento dito sa Creepy Tambayan. Hanggang sa susunod na gabi ng kilabot, manatiling ligtas at huwag mong kalimutang silipin ang ilalim ng kama. Paalam, mga katambay.